Yes, mga kababayan, good morning, good morning. Dito tayo ngayon sa ano po na Luneta. Dito po natin linalagay yung ano. Yan. Ito po ang grandstand, mga idol. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan ang grandstand dito sa Luneta. Malapit to sa Ocean Park. Yan po yung Ocean Park. Atin pong makikita rin dito, guys. Oh. Ang Ocean Park, sa hindi pa nakapunta ng Ocean Park, sisilipin na natin ang kanyang entrance. Ito po ang Ocean Park. Ayan, ang kanyang entrance. Tuloy naman tayo dito sa ano. Magandang umaga po sa inyo lahat. Pupunta tayo ng Mabini. Dito muna tayo magano sa Mabini. Tumatakbo yung aking sinasakyan. Okay, so, tumatakbo ang ating sinasakyan. Yan. Salamat, salamat. Ocean Park. Ayan. Sa boundary po to ng Kalaw. Ayan. Sa Boulevard. Ocean Park. Yan, marami mga ano dyan, oh. Usong natin konti. Ocean Park. Ayan, ito po yung Ocean Park, mga idol, oh. Ayan. Kita, no? Traffic. Ayan, oh, caravan, oh. Caravan, caravan, caravan. May bumbero pandala na yan, oh, ang dami na nila, oh. Yan, guys, sa kabila nagkakaravan.
Yes. Morning, nasa pila muna tayo mga idol. <clears throat> Kailangan natin naman kumayod naman ngayon sa araw na ito, araw po ng Martes, Miyerkules, at bukas na naman, Huwebes na naman. Napakabilis pa naman ng araw ngayon mga idol. Kaya shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat din po sa inyo sa mga support sa ating video. Kahit papaano, kahit pasilip-silip man lang, nakatulong naman sa ating YouTube channel. Yan. Yan po, makikita natin dito yung traffic guys ay maluwag dito po sa area po na yan. Ang aming pong mga kasama na nakapila ay ito lang po sila. Yan ang aking po mga kasama na nakapila dito po sa area po ng Pier, boundary po ng Intramuros. Yan ang ating masisilip. Ha? No.
Ano ba nga tanong? Ha?
No, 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 no. Ano kan? Oh. No, mga kababayan, nandito po tayo sa circle po ng pier. Yan po ang makita natin sa pier yan. Ang circle dito sa Pier South, Pier South. Dito tayo sa mga ano ng puno mga idol dito sa ano, sa Intramuros. Ito po yung ano, dito po natin makikita yung golf sa area po nito. So hindi pa rin nakapunta dito, nakakita nito. Ito yung golf. Yan oh, sisilipin natin. Wala pa ano dito mga idol, naglalaro. Pero dyan po yung golf sa area po nito. Yan, masilong kasi dito eh. Marami mga kakahuyan dito sa ano po ng Intramuros. Yan oh. Yan. Yan, may nag-ayos dito na ano no. Nag-ayos pa ng ano ng wire, ano ba yan? Yan, ng golf. Yan guys, ito po yung golf dito sa Intramuros. Yan po ang golf dito, yan oh. Yan po ating nakikita ang golf sa Intramuros. Ganyan po ang kalawak. Pero ngayon, wala pa naglalaro dito. Baka mamaya-maya may maglalaro na yan. Yung ating mga kasama nakapila po sa ating mga tuktok katulad nito ay nandito po ang aming nakapila sa gilid. Katulad nito. Yan, meron din mga ano doon, no.
Yan, masyado, no? Matumal pa ang pasahero natin ngayon, guys. Matumal pa, hindi pa gaano, ano, marami. Kaya tiyaga-tiyaga mo lang sa ating pagbibiyahe. Tiyaga muna, mga idol. Shout out.